Hi, hello guys. Uh, ang video na to ay para po sa scam alert. So mag-ingat po tayo sa mga scammers. So parang nag-upgrade po yata sila ngayon. Doon po sa mga kababayan natin may mga digital bank account, may mga credit cards. So mag-ingat po kayo kasi personal po namin na experience. Kasi share ko lang po itong video na to para ma- ma- ma-warningan po kayo guys. Kasi uh, muntik-muntikan rin po kami ma-scam. Sa personally po nakausap ko itong scammer. So una po, um, may tinawagan po isa sa family member namin dito and um, humihingi ng O T P doon sa sinend nila, doon sa sa ano sa sa doon sa SIM card or doon sa sa phone number na hindi namin alam kung saan po nila nakuha. So kung hindi po kayo aware sa ano po sa mga scammer po, parang nagtatrabaho rin po sila sa same company, uh, mismo sa bangko po. So ito pong scammer is nagpakilala po na ano taga taga East West Bank, tapos ang sabi nila doon sa sa unang phone number na tinawagan nila is nag-send daw po sila ng O T P. Pero kasi pag ano makikita niyo po, para sa galing rin po sa East West yung ano yung yung ano yung text message. Tapos yun nga, um, sabi doon sa message, mag-ingat sa mga ano scammer, wag pong ano ganun ganun na maniwala. Para pag ganun po kasi mag-send yung mga bangko po, di ba? Wag maniwala. Tapos um, tapos nakalagay sa ilalim ano may O T P ganun. So parang ano talaga yung re- re- realistic talaga kasi ganun the, ganun po yung the way na mag-send yung mga bangko po. Sasabihin i-ano nila, sasabihin nila na wag mag ano magpa-scam kung may magse-send na ganun. Tapos may O T P sa ilalim na ganun. So ito po ang siste. So ang sabi nila yung ano yung yung sina ano nila sina inano nila yung uh, sinabi nila kami po yung taga ganito, taga East West, tapos pangalan, tapos uh, binanggit po nila yung pangalan nung ano nung naka-register dun sa sa, sa credit card, tapos yung yung credit card number, tapos yung address, alam nila yung address eh, yung phone number, kahit yung maiden name ng ng ano mo, ng ano niyo po, ng mother niyo, usually kasi nakalagay dapat yun sa security ano, 'di ba? Um, information. Tapos birthday, full birthday niyo po, alam po nila. So meron po talaga silang access dun sa database. So hindi natin alam paano po nila nagagawa yung ganun ka-upgraded po yung yung mga scammers po. Sabi nila, yung credit card niyo po ano i-replace na kapag hindi niyo po po ano ano i-close po yung ano niyo yung credit card kapag di niyo po ano ibinigay yung ano yung yun ang sabi yung O T P. Kasi nga po papalitan na po yan, i-replace na po yung ano yung credit card niyo po ng bago. May papadala namin ngayong ano na to week or sa katapusan, parang ganun po yung sa pagkakasabi. Tapos pinipilit po nila, tapos sabi nila dun sa sa tinawagan nila na ganito po ang gawin niyo, um, pakinggan niyo lang po yung ano yung yung machine, tapos sabihin niyo po yung ano yung number, parang gano'n. Parang ano tinatap nila, parang may recording, may may maririnig po kasi kayo sa background. So ngayon mabuti na lang magaling rin po yung family member namin rito na sabi niya yung, yung ano po yung O T P na yun is nasa kabilang phone number. Tapos naka naka fingerprint po yung pagkakasabi niya, hindi namin mabubuksan yung phone. Tapos sabi niya, sabi nung kasama, kasama namin sa bahay, tawagan niyo na lang po yung number na yon na ano na Na ano, na yung primary phone number dun sa ano. Pero yung information is talagang ano po, expert po itong mga ano, yung scammer. So, nag-fail po sila, pinipilit na sige na po ma'am, ano po, ano niyo po, i ano niyo na po, kasi baka maano po yung close yung ano. Kahit okay lang naman po kayo magbigay niyan, sabi wala nang problema. Which is uh, unethical po sa bangko na kausapin po yung hindi personal na nakaregister dun sa ano, sa dun sa mismong account. So kasi pag taga-bangko yan, hindi nila mag hindi sila magdi-disclose ng information sa ibang tao kahit direct member pa yan ng family niyo. Mismong yung may-ari ng credit card na nakaregister ang kakausapin nila. So tandaan niyo po yun. Kasi unethical po yun para sa ano, kasi security ano yan eh, reason yan. So ngayon ang siste, tumawag po sa number ko. So ngayon na, na timbrehan na rin po ako. Tapos yun nga, tumawag sila. Tapos kayo po ba itong si ano, si Michael? Sabi ko, yes po ma'am, taga saan po ba kayo? Sabi ko gano'n. Sabi niya, ano, representative sila ng ano, from East West Bank. So the, the way na magsalita, talagang kala mo taga-bangko talaga sila. Tapos sabi niya, ito po yung ano niyo sir, di ba? Ito po yung number niyo. Ito po yung phone number na naka-registered. Ito po yung address niyo po, di ba? Dito po natin isesend po yung credit card niyo. Tapos sabi niya, ito yung pangalan ng ano niyo, ng, ng mother niyo, tapos ito po yung birthday niyo. So sabi ko, yes po. Uh, ang ginawa ko lang, hindi ako nagbibigay ng information. Yes lang po ako ng yes. Sabi ko, kung gusto niyo po isend yung bagong credit card, isend niyo. Tapos sabi niya kasi mako-close po yung, yung card niyo kapag binigay, hindi niyo po binigay yung information. Sabi ko, bakit po ano papalitan? Sabi niya kasi ano, may bagong ano na po, na raw po yung issue yung Central Bank of the Philippines na ang mga credit card daw po, tatanggalin na po yung whole number. Ang makikita na lang daw po sa credit card na bagong issue is yung apat na number na lang. Yung last four kasi nga raw po, um, may mga complete na daw po na pag ginagamit daw sa mga outlet, nakikita raw yung number, so nakaka-capture. Kaya tatanggalin na raw nila yung kaya nagkakaroon daw ng mga fraudulent dahil nga dun sa yung yung card number nandun mismo sa sa card. So gagawin daw, i-replace daw yun po para ng apat na number na lang ang makikita. So papadala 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 daw nila doon sa akin sa address ko kung tama daw. Sabi ko, sige po, ipadala niyo po. Yun po ang sabi ko. Tapos eh, sabi ko po, bakit wala pong notification po si bangko na gano'n? Dapat po, di ba, meron. Tapos expl- nag-explain sila. Ngayon ang sabi nila, kasi po kung may points po kayo doon, uh, lahat po ng points niyo mawawala na po. Kaya mahalaga po na mai-transfer natin po sa bagong uh, credit card niyo. Sabi ko po, ano, hindi niyo na po kailangan anuhin yun kasi may way po ako na uh, na ma-redeem ko yung points ko kasi kung alam niyo po mag-redeem, sa kay Esta, ma- ma-redeem niyo po yung points. Sa, si binanggit ko sa Esta, meron po akong, meron po akong apps niyan. May full access po ako niya. Wala po akong problema sa points ko. Kaya ko pong i-redeem yan. Kung gusto niyo po i-send yung bagong credit card, i-send niyo po. Tapos mapapansin niyo may may maririnig kayong mga kasama siya doon na parang nagtatap na gano'n. So guys, ingat kayo, huwag kayong magbigay ng information. Mag-yes lang kayo na mag-yes, entertain niyo po itong ano si ano si scammer, pero wag na wag po kayo nang magbibigay ng information. Especially po yung O T P kasi yung O T P guys, uh, susi po yun ng bahay nyo. So pag binigay nyo yung O T P, ibig sabihin pinayagan nyo pong mga scammer na pumasok sa bahay nyo at limasin yung lamat, lahat ng laman ng bahay nyo. Ganun po yun. So susi po yun, wag na wag po kayo magbibigay ng O T P. Hayaan mo silang sabihin nila kung ano nalalaman nila, pero wag po kayong mag, magdi-disclose ng information. So yun isang number one tips. Mahalaga, mahalagang, mahalagang mahalaga yan guys. Kasi um, yung ano na yan, yung mga scammer na yan, uh, gumagamit sila ng, ng high-tech na system para um, mag-appear na parang sila yung taga-bangko. The way na mag-text sila sa message, halimbawa si Maya. Pag nag-message yan si Maya, Maya din nalalabas, nalalabas ng O T P, pero hindi naman kayo nag-request, bakit magbibigay kayo ng O T P kung hindi naman kayo nag-request na open yung ano nyo, di ba? Magtataka kayo bakit nakaka-receive kayo nun kasi yung mga scammer niya, tinatry nila access yung account nyo. So, um, tips lang guys para hindi kayo ma- ma-scam sa, sa mga card nyo. Um, i-practice nyo po na i-lock kasi mayroon namang yung security na ano na na features na pwede nyo i-lock yung card nyo, pwede nyo i-unlock kung gagamitin nyo. Ganoon din po sa mga digital bank card yun. I-lock nyo po yung sa apps nyo. Kasi ako, naka-experience din ako before, especially dito sa GoTyme, nung bago pa si GoTyme, na hinahack po yung account namin, na yung account ko, na every time nakaka-receive ako ng message dito kay GoTyme apps na someone is using my card online to purchase sa mga gaming. Sabi, pero wala kasing laman yung GoTyme kasi bago ko pa lang naman open yun. So nagtatry sila ng, nag-purchase sila ng one hundred online. Kasi mag-a-appear yun eh dun sa ano nyo. Tapos de- decline kasi nga walang laman. Nag-try sila nag, oh, una nga pala nag-try sila ng five hundred. Hindi nag-decline, nag-try sila ng two hundred, nag-decline uli. Tapos nag-try sila ng one hundred, nag-decline uli. Until nag-try sila ng fifty pesos, nag-decline uli. Marami nilang beses tinanay kung papasok po yung ano. Pero kasi ano eh, um, na-access nila yung, yung card number. I guess kasi bago pa si GoTyme nun eh. So dahil nga sa ano ko doon, sa natakot ako, kaya nilock ko yung card. Tapos ang ginawa ko po, nag-report po ako doon sa customer service nila. Pumunta ako mismo sa outlet ng mga ano, may mga ambassador ng mga GoTyme. Tinulungan ako ng isang ano doon. Tumawag sila sa customer care. Mabilis yung response. Ang ginawa nila, ni-replace na lang nila yung card ko ng bago. Kaya yung GoTyme ko ngayon, palang, pangalawang card ko na yun kasi nahack na yung una kong account. Mabuti na nga lang, wala pong laman kasi bago pa lang yun eh. Kaka-open ko pa lang nung GoTyme nung, uh, nung time na yun. So yun nga guys, uh, ano lang po, um, tips lang po sa inyo para uh, wag kayo ma-scam, so wag kayo ma-hijack, text hijacking kasi lilimasin po nila yung lahat ng laman ng credit card nyo or yung bangko nyo. Gagamitin nila yan online sa pagpa-purchase, so i-practice nyo po na i-lock yung card nyo and huwag kayo magbigay ng O T P. And guys, uh, marami pong salamat sa patuloy na pagsubaybay, and kung bago kayo sa channel natin, huwag po kalimutan mag-subscribe and click yung bell notification para po updated po kayo sa mga mga bagong video na, uh, na ilalabas natin. And hope to see you next time.